Hello, magandang buhay sa ating lahat. Ah, ito ano lang to, konting demo lang din. Ah, kasi bago pa lang nabili itong welding machine ko. Kaya na ano din, dito ko rin napanood kung paano siya i-kabit lahat. At first time ko pa lang din mag ano nito eh, gumamit nito. So ito, ito, itong flux na to. Ah, kung paano siya i ano, tawag dito, kung paano siya ipasok doon sa kanyang wire. So hindi naman to ano lang, ah, baka may matutunan din kahit paano. Kahit kunti lang. Ah, ideya lang, mga ideya lang. Hindi naman sinasabing professional eh, ngayon ko lang din to ginamit. So binidyohan ko na lang din para malay mo mapanood ng iba, makabili ng bagong ganito welding machine. Na two in one to eh, two in one. Kaya natin sa ano to, nakasil, nakalock, nakalock siya, nakabaluktot yung wire din, kaya hindi basta-basta. Naka, ano, naputol. Ayan na, natanggal na guys. So baluktot na yun, kailangan yung i, ano, kailangan pala yung putulin para makapasok. Pero take note guys, oh, tingnan mo, lumuwag. Hindi mo pala siya pwedeng luwagan yung wire nito kasi lumuluwag siya ng kusa. Kailangan pala pag ano niyan, higpitan mo siya. Huwag mo siya, huwag mo siyang <laughs> hayaan lang na lumuwag kasi wala yan oh. Kasi magbuhol-buhol yan. Kaya kailangan pala huwag mo hayaang lumuwag siya. Pagtanggal mo doon sa lock niya, hawakan mo siya agad ng maigi na hindi siya makaikot. Parang spring eh. Saan mo lang kaya magkuha natin yung pliers. <laughs> Hindi ko na kaya nakapaghanda. Excited eh. <clears throat> Ayan. Ayun, lumuwag na siya ng husto. So yung pliers ko pa, luma na yan. So kailangan bago. So kailangan mo natin makabili ng ganyan.
Kaibigan ko. Pang-weld.
Ayan. Ang yung kanyang ano, may adyasan pala yan dyan. May ano, yung, yung pang-ipit niya. Yan dyan pala yung, ayun yung kabitan ng ano, ng flux. Hindi naman siya mahirap tanggalin. Ayan, kabit, kabit na natin itong ano, itong wire. Ayan. Ganyan lang, kabit lang. Kabit lang to, hindi pa gagamitin.
Ganyan ko lang kung
So wala akong extension na mahaba.
tama yung kaibigan.
Um, ito, unang kabit natin. <laughs> Sablay. At try na, uh, tingnan nyo. Yun lang talaga pag sa una pa lang excited ka eh. Hindi mo pa alam. Eh, hinigpitan na natin ulit. Doon yung ano, yung nakarolyo na flux na yun, doon na yun. May papasukan naman yan dyan, makikita nyo naman yan dyan eh. Pag nabuksan nyo yung box niya. So, saglit lang yan. Hindi siya mahirap ikabit. May spring, tapos may washer, saka isang lock. Detrade sa detrade. Yan na. Yan. Try natin kung makapasok. Mahirap pala paano dyan. May yung parang spring din pala yung papasukan mo dyan. Hmm, mahirap paano. Na, <laughs> kaya hindi obra. Kailangan tanggalin pala yon. Tanggalin. Huwag mo munang ikabit. Kapag ipasok mo yung wire doon sa yung flux wire na yan. Hindi ko na alam anong tunay na pangalan ng ito, flux wire o basta parang mayroon pa iba, hindi ko na ano, natandaan na kung anong Kayo na bahala mag-correct dyan. Ayan, dahil kailangan ganyan pala na. Ayun, para haya-haya pagpasok. Pero mayroon pa rin siyang parang putol. Mahirap pa rin siya ano, ipasok. So, kailangan, eh, yun na nga. Eh, lalo pa, medyo malabo na yung paningin. Nga, ang hirap. Mahirap ipasok. Maliit kasi yung mga butas dyan dyan eh. So, putol ngayon, gawa nga ng dyan pala yung control. Para din siyang may bakal doon. Ay, kuhanin ko muna yung salamin. <laughs> Hirap talaga pag malabo na yung paningin. Ayan na. Okay. Uh, kailangan talaga malinaw yung mata mo dyan. Para makita mo yung ginamitan pa ng kuko. <laughs> At, hindi pa rin yata obra. Mahirap talaga ipasok yun pag ano. Kaya kailangan pala ano siya, gamitan mo ng medyo ano yung tawag dito, yung manipis lang, manipis. Medyo matulis para masungkit mo papunta doon sa ano, magay yung parang guide niya ba. Hanapan natin. Teka, gawa tayo ng medyo maliit. Ayan na. So ayan na, lumuwag na ng gusto yun, no? Eh, kaya kailangan huwag nyo hayaang ano, ayan, kumulupot. Hindi ko namalayan, pumasok pala doon sa isang naka ano kanina, nakaluwag. So kailangan natin uling it na Ganyan. Kailangan ulit na ang tawag dito. Napulupot na. Hmm, saglit lang naman sa ano, mapulupot yan eh. Dahil anong lumuwag siguro kanina.
Minsan pulupot na.
So, wala, hindi obra. Kailangan natin tong hugutin ulit. Yan. Pumulupot. Kasi lumuwag nga.
Kaya,
So, medyo hindi na gaanong mahirap yan pasok. Gawa nga ng siyempre alam mo na yung diskarte. Ayan. Napakalambot lang yan. Ano, ano, binilisan na, binilisan. Excited. Excited na eh. Ayan. Sobrang nagmadali. Pagmamadali, ayan. Oh. Yan, ang bilis. Dapat pala yan, dahan-dahanin mo lang siya masyado. Huwag masyadong magmadali.
niya eh.
Ayan o. Ano yun, bumaluktot. Kaya putol.
Kailangan talaga.
Malutong din pala siya pag halimbawa mo bumaluktot na siya, pag tuwid mo, putol siya. So, kailangan dahan-dahan mo lang talaga. Mahaba na sana yun. Papu-, papu-, ano na pala yun, nasa dulo na. Eh, kumalang yata doon sa may ano. Mamaya, pakita natin kung ano yung problema doon. Ayan na naman. Yun. Wala, hindi siya ganun kahirap. Ayan o, hindi siya ganun kahirap ipasok kasi alam mo na. Eh, kung gaano rin kahaba yung cord mo, gano'n rin kahaba yung wire na ipasok doon sa loob para lumagpas doon sa dulo niya.
<laughs> Sige, dahan-dahan lang. Kamaputol na naman. Ano to, demo lang to kung paano. Pero hindi ko pa gagamitin. Yan, ayan o. Ito na yung sa pinakadulo niya, yung sa nozzle. Yung nozzle kanina, kaya pala naputol yun. Kailangan pala yan o. Kailangan palang tanggalin nung may isa pang nozzle sa loob. Cover nozzle yung kanina pinuna. Yan, ito, ito, ito. Malambot lang naman siya. O, wag ano. Mga anong, yan, napakalambot lang niya. Yun. Doon pala kumalang yun, kaya naputol. Yan. Yun, ayan na siya. Tapos, saka na ibalik nung nozzle na yun. Wag lang, wag, hindi mo na lang daw kailangan, ano tawag dito, higpitan ng mahigpit na mahigpit. Sakto lang. Ayan na. Na siya. Tapos, balik na yung cover din. Okay, success. Okay, salamat sa mga nagtiyagang manood. Okay, ayan, ikabit na natin itong flux wire. Hindi, ito, ito muna mamaya. Tingnan nyo yung pang-lock niya para una yung spring, tapos yung washer, saka i-lock. Ganyan lang kasimple pala yan. Yun, tapos yun, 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 yung, yung ano na yun, yun pang press niya. Tapos meron din siyang adjustan. Yan, may pampaluwag, may pampahigpit, yan. Yan, yan yung pampahigpit niya. Para hindi mag-ano yung pang-press niya doon, yung isa, yung unang, ayan na.